Kuya Guiller, ano nang masasabi mo na yung araw na yon ay may sakit daw ang kanyang mga anak?
Hindi po ako naniniwala kasi hindi po siya nagpapakita eh. Kasi hinahanap din po siya sa akin ng mga anak niya. Sabi ko, hindi ko alam, di ako pumasok. Ngayon, pumunta rin po ako sa kanila, kukunin yung sahod. Wala daw po sa kanila.
Kuya RJ, bakit mo nagawa ito sa tagal mo nang pinagkakatiwalaan at pagkakaibigan nyo ni Kuya Guiller? Anong pumasok sa'yo nung araw na yon?
Tapos may napagsabi po sa akin, nagkaaraklos daw po.
Di ba, ma'am, totoo naman po talaga, ma'am, binambili ko ng gamot ng anak ko, tsaka gatas, tsaka bigas, ma'am. Kinapos po talaga yung sahod ko, ma'am, eh.
Pero bakit hindi mo nagawang magpaalam gayong alam mo yon, maiintindihan naman yung katwiran mo. Kasi nga kung may sakit ang mga anak mo.
Opo.
Dahil kaibigan mo naman si Guiller eh. Bakit hindi mo nagawang magpaalam? Ano ang pumigil sa'yo na magpaalam na gagastusin mo muna yung pera?
Di ba, maintindihan, akala ko maintindihan niya rin, ma'am, kasi ano eh.
Sinabi ko sa'yo, huwag mong pakialam kasi hindi magpapasokan yung mga anak ko eh. Wala pang ang gamit sila eh. Pinakailan mo pa yung pera ko. Yun na nga lang kinikita ko eh.
Kuya RJ, hindi hindi ka maiintindihan kung hindi ka nagpapaalam. Dahil inutos sa'yo yon. Ano yung sinabi mo kay Guiller nung nagastos mo yung sahod niya?
Babayaran ko naman po, ma'am. Sabi ko sa kanya, ma'am, babayaran ko naman po.
Sino una nagsabi?
Ako po, ma'am, nung pumasok na po kami, nagsabi na po ako.
Ah, nagkita kayo nung pumasok.
Oo.
Oo, ito na pong huli na lang. Babayaran na daw po hulugan.
Anong reaksyon mo?
Hindi, wala na po magagawa. Yun na po yung sinabi niya. Hindi, hinayaan ko na lang po siya. Hulugan niya daw po kada sahod ng 500.
Pero ang pag-uusapan natin dito, paano maibabalik ang tiwala.
Harapin mo, face to face, face to face, harapan tayo, face to